Hello mga gurang. Yan, for today's video, yan, magwawalis tayo mga gurang. Yan, walis-walis lang, walang katapos sa pagwawalis yung mga gurang. <laughs> Tiga, oh yan, tiga nyo, nabuwang na, kakawalis. Siyempre, for today's video guys, lilipat tayo sa loob. Siyempre guys, kung marumi sa labas, marumi din sa loob. Ano pa? Eh di wow. <laughs> Ay, wala makali itong record na to. Kahit sino ba naman ang bagte naman, surot-surot pa yung silabos. Hmm, papatugtog lang ako. Titignan niya yung mga, kung ano yung maingay guys. So, papatugtog kasi ako dyan guys. For today's video. Titignan ni Papa kung ano. Ano yung maingay. <laughs> Hindi niya alam nagre-record pala ako guys. <laughs>